Good afternoon, Jen. Oo.
Hello po, good afternoon po, Attorney Dan.
Oo, natatandaan ko ito.
Magandang hapon.
Inere natin noong September 16 tungkol dun sa reklamo na allegedly gang rape. Ano? Tapos nagtapos tayo po doon sa pangako ng mga pulis na magkakandak ng further investigation. Kasi at that time, hindi pa po napapile yung kaso, wala pa hong kasong idinulog sa piskal. Kaya nangako po sila, nagagawa po sila ng kanilang abot ng kanilang makakaya para po makamtan ng hustisya yung bata. Ano na ba ang update natin, Jen?
Yes, Attorney, bali, ngayon-ngayon lang po ay kakatapos lang din po namin, Attorney, makapag-file ho ng kaso dito po sa RTC branch ng San Carlos dito sa Pangasinan. At kasama rin po namin actually, Attorney, yun pong mismong WCPD natin na nakausap niyo rin po last time, si Ma'am Mary Ann Royo. Inassist po kami para makapag-file ng kaso. At ang na-file po nating kaso ay RA 8353 po ng anti-rape law po, gang rape po.
Nako, maraming maraming salamat at may progress na pala. Magpapasalamat sana ako sa ginawa ninyong pagtulong kay Ann para mabigyan siya ng hustisya. At ay paabot mo na rin sa akin ang pasasalamat ng Raffy Tulfo in Action sa kapulisan ng Bayambang po doon po sa ginawa niyong pagtulong. At inaasahan po namin na magtutuloy-tuloy na po itong kaso at makamtan ng hustisya ni Ann.
Yes po, Attorney.
Jen?
Si WCPD Mary Ann po ay humiwalay na po dahil may inquest din daw po siya kaagad. Pero makakarating po, Attorney, ang mga nabanggit po ninyo. Po, Attorney.
Ang susunod na mangyayari dyan ay magkakandak ng preliminary investigation ang piskal. At pagkatapos ng preliminary investigation, pag nakita niya na merong tinatawag na probable cause, eh magpa-file na po ng kaso yan at pagdating po sa korte at mai-issuean na po ng warrant of arrest yung mga salarin o yung mga suspect natin diyan.
Yes po, Attorney. At idagdag ko na rin po, Attorney, na napag-alaman po namin sa pag-iimbestiga rin po dito na yung si, kung naalala niyo po si Boom Boom po, yung isa sa minor na suspect.
Yes, Jen.
Napag-alaman din po, Attorney, na may kaso na rin pala ito dati na rape.
O,
It's just that nakipag-areglo po yung complainant before, kaya po nakalaya ho ito si Mr. Mark Angel Lopez alias Boom Boom or AKA Boom Boom.
yun ang sinasabi ko. Kung talagang nag-conduct lang ng masusing investigasyon, kita mo, lumabas na ngayon yung mga record pala na yan. O, eh di sana nasawata na yan.
Nasawata na yung attempt, oh, hindi attempt eh, consummated rape na yan eh. Anyway, aasa po tayo, no? Aasa tayo na dadaan sa tamang proseso yan at yun, makakamtan natin ang hustisya para kay Ann. Nay, kamusta na po kayo, Nay?
Ito medyo po okay na po. Umuusad na po yung kaso, sir. Kaso gusto ko po talaga silang makulong, sir.
At kami po ay natutuwa rin at umuusad na ang kaso. At maraming salamat din po sa inyo sa inyong kooperasyon at tulong-tulong tayo na mabigyan nga ng tamang o kaukulang kaparusahan kung sino man ang may kasalanan dito. Ann, kamusta ka naman na, Ann?
Medyo okay naman na po.
Ipagpatuloy mo lang, ano, Ann, ano, lakasan mo ang iyong loob at ipinapangako ng RTIA o Raffy Tulfo in Action na tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong namin sa iyo. Lalo-lalo na yung tinatawag na recovery mo dyan sa dinanas mong mabigat talagang ano yan, <laughs> karanasan yan. So, hang in there, and pinapangako namin, ipapagpatuloy namin ang pagtulong sa iyo. Hindi po kami lulubay agat hindi mo naaatim ang hustisya na iyong hinahangad.
Thank you po, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Thank you. Thank you po, maraming maraming salamat din po sa inyo.
Jen?
Tapos po kami nagpapasalamat po sa Raffy Tulfo in Action po, sa inyo rin po, sir. At natulungan niyo po kami sa kaso po at yung kinaharap po namin, sir. Maraming maraming salamat po.
Okay. At parati po kami nandirito para tumulong. Jen, ikaw na munang bahala sa kanila at ipapagpatuloy namin ang programa.
Yes.
Maraming salamat sa iyo, Jen.
Thank you po, Attorney. Thank you po.
Okay, attorney.
Shari?
Regarding po dun sa sinabi niyo po, attorney, dun sa psychological, pwede po natin siyang ipasangguni sa isang psychiatrist po, sa in-house na psychiatrist po natin, si Dr. Camille Garcia. Para po siya po ay matulungan and gaya po ng sinabi niyo, attorney, pagpapatuloy po natin yung pagtulong po dito po sa pamilya po ni Ann.
Yes. Yes. And aside from that, alam nyo, yung batas natin hindi naman kulang eh.
Opo.
Meron tayong crisis center, rape crisis center.
Opo.
Pwedeng dalhin ng kapulisan natin doon sa rape crisis center dahil nandoon ng DOJ, nandoon ng police, nandoon ng DSWD, Department of Health.
Mhm.
Kumpleto yan. Tumutulong sila sa mga rape victims.
Oh, rape.
Isinagawa itong batas na ito. Nag-create ng Rape Crisis Center. Yan.
Ngayon ko lang nalaman yun, attorney, ha. Pero maganda po na nagkaroon tayo ng idea, Rape Crisis Center.
Oo.
So, nagsisentro po talaga sila sa mga rape victims po natin.
Yes. Oo, kinreate nga yan kasi parang protection yan sa mga rape victims.
Okay.
Ito yung tinatawag na Republic Act 8505.
Naisabatas noong February 13, 1998 pa yan.
Opo.
Kasi nga, kawawa yung ano eh.
Mm.
Kawawa yung mga rape victims eh.
Opo.
So naggawa talaga ng batas na tinatawag na Rape Victim Assistance and Protection Act. Yan yun.
Mhm.
Meron pong batas niyan. Kaya yan makakatulong kay Ann.
Okay.